Sino dito yung mahilig mag-charge ng phone pag natutulog? Guys, kagigising ko lang. Tignan nyo nangyari sa cellphone ko. P- Thank God na wala na lang nangyari sa aking masama. Wala talaga as in. So guys, yung cellphone ko, tignan nyo, sunog na sunog. Yan, sunog na sunog. Hindi ko namalayan na sumabog na pala to. Yan guys, sunog na sunog as in. Tignan nyo yung bedsheet ko sumama hanggang yung, yung foam niya. Ayan na yung foam nung bed ko sumama. Grabe. So, ganyan yung setup nung kama ko. Andito yung unan. Andito ako. Buti na lang talaga din dito ako sa side na yan. Kasi kung nandito ako sa side na to, tignan nyo guys kung ano yung mangyayari sa akin. Kung makikita nyo guys, sobrang sunog to. Paano ba yung mga files na nandito? Masisave pa kaya? Pati yung SIM card. Paano na? So, paano na ngayon? Kaya guys, alam ko marami sa inyong gumagawa ng ganito, yung china-charge yung phone habang natutulog. So please, wag, wag talaga. Feeling ko ang nangyari sa phone ko is overcharge. Kasi maaring ika-cause pa to ng sunog guys. Promise. Sobrang scary, sobrang scary niya guys. Napaka-scary sa part ko. Kasi paano kung, shit, humarap ako dun? Paano yung mukha ko? Paano kung nasunog yung mukha ko? Paano kung naputukan yung mukha ko? Diba? Paano kung naputukan yung mukha ko, guys? Ah, scary! Kaya yun na lang talaga masasabi ko, thank you, Lord. Thank you, thank you, Lord. Sa lahat. Sa lahat-lahat. <laughs> God is good. Very, very good.